Ito na nga lahat ang in-unboxing ko at grabe, sobrang tuwang-tuwa nga ako kasi may bago na naman akong mga gamit. Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. Sa sobrang init nga ngayon napagawa na ako ng ice candy.
D.
Medyo malapot nga itong gawa ko ng ice candy kasi nagluto nga ako ng isang cup ng cornstarch tapos nilagyan ko ng eleven cups naman ng tubig. Tapos nag-add nga lang ako doon ng kalahating kilo ng white sugar.
Para
Para nga mas masarap, naglagay ako dyan ng dalawang can ng evap tapos isang can naman ng condense. Mango flavor nga itong ginawa ko kasi napakamura nga ng mangga dito sa amin, seventy lang ang kilo. Buti na nga lang din meron akong ganitong gamit at dito ko na nga pininasis yung mangga para talagang durog na durog. Ang sarap nga ng pagkakagawa ko ng ice candy nito dahil nagustuhan ko nga rin pati nga ng mga bata.
Ta.
Wala nga akong imbudo dito sa bahay at hindi na nga ako pumunta pa ng palengke kaya naman eto na nga lang lumang torotot yung ginamit ko. Buti na nga lang naitabi ko pa yung ginamit nila ng New Year. Huwag kayo mag-alala kasi malinis naman yon at hinugasan ko bago ko gamitin.
Wag. Pag.
Pagkatapos ko nga dyan, nilagay ko na rin isa-isa dito sa may freezer. Isa nga to sa mga napakalaking tulong sa akin kasi nga pagka may mga gusto kong i-check out, eh hindi na ako nagpapaalam sa asawa ko dahil meron na nga akong sariling kita. Ilang araw ko nga din tong inipon at i-withdraw ko na nga dahil may mga parating akong parcel. At ngayong araw naman, nagsidatingan nga itong mga parcel na to, kaya naman tara samahan nyo ako mag-unboxing. Yung iba nga dito in-order ko, yung iba ay padala. Umorder nga ako nitong sando ng Daddy Gab kasi wala na talaga siyang matinong sando at yung iba nga ay butas-butas na. Tatlong piraso nga yun, one hundred eighty pesos lang. At ito namang shorts ni Gia, anim na piraso, one hundred sixty pesos. Ang luluwag na rin kasi ng mga garter ng luma niyang shorts kaya naman napa-order na ako. Nung natapos nga kami magdikit ng vinyl tiles, nasa isip ko na talaga bumili ng bagong basahan. Yung maganda yung quality na maganda yung absorbent. Kaya naman napa-check out na nga ako nito kasi maganda rin yung reviews niya tapos fifty-seven pesos lang yung isa. Alam nyo ba, isa nga to sa mga dahilan kung bakit ko nai-enjoy yung pag-vlog pati nga yung pag-affiliate. Kung dati nga panay sana all ko lang kasi gustong gusto ko talaga yung mga ganitong gamit sa kusina. Perfect kasi to pagka naubusan kayo ng gasol at wala pa nga kayong budget na pangbili. Even nga sa mga nagdo-dorm o di kaya sa mga nagsusolo living, pwede nga tong pagsaingan, pagprituhan o di kaya pang steam. At alam nyo ba kung magkano lang to? four hundred fifty-two pesos lang to at two liters na rin yung capacity niya. Gagawan ko nga to ng separate video at syempre magluluto-luto din tayo. Ito naman perfect nga to pang decorate sa loob ng bahay pero yung vase nga na in-order ko hindi pa dumadating. Ayun nga yung mga nauuso ngayon na dried plant sa loob ng bahay. At plano ko nga ilagay dito sa may center table at sana nga bumagay siya. Nabanggit ko na nga sa inyo nung nagdikit kami ng vinyl tiles, gusto ko talaga mag-check out nung patungan ng ref na may gulong para nga hindi kami mahirapan mag-urong-urong ng ref at saka ng washing. At isa pa, hindi rin kami pwedeng basta-basta mag-urong ng mga gamit dahil nga masisira yung vinyl pagka hindi naingatan. Ito nga palang chinek out ko ay meron na siyang apat na paa at saka apat na gulong. At syempre hindi mawawala itong pangmalakasan nating manual at dalawa na nga rin pala itong chinek out ko para sa washing at saka sa ref namin. At ito na nga lahat ang in-unboxing ko at grabe, sobrang tuwang-tuwa nga ako kasi may bago na naman akong mga gamit. Day off nga ng asawa ko ngayon at dahil nandito na rin naman siya sa bahay kaya siya na yung pinag-assemble ko nito. Ito nga palang pinakapaa niya eh rubberized po yan. At sa mga magtatanong kung magkano nga ba to, eh four hundred seventeen pesos po yung isa. Yung pinakagulong nga po pala nito ay meron na rin siyang on and off.
At yung kinakabit naman ng asawa ko dyan, eh foam po yan para hindi dumulas yung appliances natin. Ang smooth nga lang din niya iikot-ikot at meron na nga rin pala tong kasamang medida na maliit. At para saan nga ba to? Ito nga yung gagamitin nating panukat dun sa appliances dahil na-adjust po itong patungan depende kung ano yung size ng appliances nyo. Mabilis nga lang din nabuo ng asawa ko tong isa, tapos maya-maya binuhat na nga rin namin tong ref para maipatong na rito sa patungan. Nagpatulong na nga kami dito kay Sena para nga siya'y mag-uurong ng patungan. At ayan, napakasmooth niya pa nga rin iikot-ikot kahit may kabigatan nitong ref. At kayang-kaya nga nito hanggang two hundred kilos ang bigat. Pwede nga rin to kahit hindi pantay yung sahig nyo tulad sa amin dahil na-adjust yung pinakapaa niya. Adjust-adjust nga lang din yan ng asawa ko dahil sabi ko nga sa inyo, itong sahig talaga namin ay hindi po pantay. Thank you Lord sa lahat ng blessing at eto may bago na naman nga akong gamit at hindi na ako mahihirapan pang mag-urong ng ref namin. Maya-maya nga, eto naman yung washing yung sinukatan ng asawa ko para nga maiayos niya na rin yung isa. Inurong niya na nga yung water rack para nga hindi masikip dito pagka nilagay na namin sa may patungan itong washing. Kung dati nga ay binubuhat-buhat ko pa tong ref pagka mag-washing ako, ngayon nga eh dihila na siya. Ang smooth niya nga din iikot-ikot at talaga namang nagustuhan ko yung quality nito. Kahit nga yung asawa ko ay natuwa nga rin dito sa na-check out ko. Trinay ko na nga rin kasi nga ganito ako pag nag-washing, inuurong ko to. Napansin nyo ba na patingin kami dito sa may sala dahil meron ngang pumasok na ibon dito sa may loob ng bahay? At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!